Good morning, guys! Isang maulang umaga pa rin dito sa Hong Kong. Halos isang linggo na mahigit ang ulan dito sa Hong Kong. Sana lumipat na yung ulan dyan sa Philippines dahil talagang alam kong mainit sa Philippines at wala pang ulan. So, kape tayo. My first coffee of the day. So, ilang beses ba ako magkape sa isang araw? Nakakatatlong kape ako sa maghapon, no? So, ito lang ang aking energizer dito sa Hong Kong. At kapag syempre medyo inaantok na sa hapon, kailangan na natin ng kape. So, share ko lang itong aking kape na may pasas, no? Bakit ba may pasas? So, pasas o raisin, yung dried na raisin, no? Yan. Ito siya. Ayan, maraming klase yan ng mga dried raisin, no? O sa pasas. So, bakit ba naglalagay ng pasas sa kape? So, ito ay nakita ko lang sa lola dito kay Popo, no? Sa mother ng aking madam. So, bakit ba daw siya gumagamit nito? So, yung lola is nasa 70 up na ang edad niya, pero malinaw ang mata. Hindi kagaya ko, gumagamit ako ng salamin. Hindi na ako makakita kapag ka walang salamin. Lalong lumabo ang mata ko ng kadudutdot ng cellphone at kari-reels, no? So, sabi ng aking madam, nung mga 40s daw ng lola o 50s, eh, malabo ang mata niya, pati yung kanyang brother. Talagang lumabo ang mata. So, ito lang daw ang kanilang, may nakapagsabi sa kanila na ganito daw ang gagamitin, no? So, tuwing magkakape siya, nilalagyan to. At siguro nga effective, no? Kasi talagang hindi na siya gumagamit ng salamin ngayon. At hanggang ngayon, continue siya umiinom ng kape with pasas. Ito raw ang dahilan kung bakit bumalik ang linaw ng mata ng lola ko. Hindi naman masamang maniwala, di ba? So, try na lang natin. So, ayan, kaya ako nagta-try din. Baka sakaling luminaw-linaw yung mata ko. At wish ko rin sana na huwag nang gumamit ng salamin, no? Kasi sagabal ang salamin, lalo na kapag may trabaho tayo. So, ayan. Share ko lang yan sa inyo. At tara, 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 kape na tayo. With my bread, na tigas na yung aking bread, na sobrahan ng aking init with butter. Okay, thank you for watching, guys. Have a nice day, and please don't forget to follow, like, and share my video.